Wala pa rin tayong flood control, pinabayaan ang edukasyon at zero pa rin ang PhilHealth, wala pa rin public transport, nakaltasan ng todo-todo, linulustay ang pera ng bansa.
Yung pera ni congressman nandoon na sa D S W D. Gusto nilang ipahalata na ang pera na yon ay galing sa kanilang bulsa. So, nauna muna silang magsasalita bago yung actual distribution. Pag nagkakaroon na ng distribution, nandun lahat yung kanilang listahan. At yung AKAP at yung pork barrel allows officials to control public funds with broad discretion, often without strict guidelines or oversight. Hindi ko po sinasabi na congressman lang po. Sinasabi ko rin po rito, pati ho governors, pati ho mayors.
Sabi ng Supreme Court, uh, Congress can only appropriate but cannot even recommend what project. The S W D is uh, admitting that they accept recommendations from members of Congress. Lahat pala na na-approve are recommended. The recommendation came from the House. Eh, that's there's something wrong there already. Uh, e- even if it's not in the law, but in practice, yun ang ginagawa nila. So I think that's a violation also.
Eh, nagpalakasan na, nagkakanakawan pa.
Yeah, eh,
Mabibisto lang ho kung sino ang mga pinagbibigyan. Ganun lang ho yun eh.
Bakit uh, tinatago kung sinong tinulungan? Yung sa vote buying po,
Very creative sila, very innovative sila. Nagkakaroon sila <laughs> lalo ng mga paraan kung paano magkaroon ng workaround, ma'am, eh, sa mga projects. Source of corruption is itong, itong funds na ganito, ma'am, na nasa discretion nila. Yung ibinabayad ko palang tax, eh, sandali lang pala nilang gastusin.
Magandang gabi mga kabalitaan! Huli ka na naman sa balita, no? Narito ang latest Congress hearing headline.
tayo ay namomroblema sa proble- sa issue ng sino ang kalipikado. Yung isa pa ay yung makatotohanang implementasyon sa L G U. Kaya tawagin natin si Mayor Benji Magalong na alam ko marami nang sinabi tungkol dyan eh. At uh, nais natin marinig from the ground. Ano ba talaga ang nangyayari sa AKAP at bakit ayaw ninyo ang uh, mga pangyayaring iyan?
Maraming maraming salamat, ha, Madam Chair. Ang nakakalungkot po nito, nagkakaroon na po ng maraming redundancy. Ah, dahil po wala hong data sharing agreement, ang isang beneficiary pwede hong kumuha po ng TUPAD, can also benefit from another, yung tinatawag nating A I C S, makakakuha po siya sa AKAP. Ang nakakarating pa po sa amin, some of the, um, D S W D personnel, ang sabi po sa kanila, basta request ni congressman o listahan ni congressman, No question asked, silent na lang kayo. Ganun po yung nangyayari. At ang nakakalungkot, ngayon na naging mahigpit, ang lagi nilang sinasabi, ang sabi ng mga staff, ng ating mga lawmakers, ah, yung pera ni congressman, nandoon na sa D S W D. Bibigyan na lang ho namin kayo ng endorsement, dalhin nyo na lang doon. Huwag ko kayo mag-alala, mabibigyan po kayo. Basta ho galing ho kay Kong. Another is, A K A P and similar aid programs are increasingly and frustratingly politicized. Perhaps the most glaring issue is the increasing politicization of the social amelioration program. In the local governments, we are concerned with a national politician decides to have a personal appearance during aid distribution. But we have no choice but to accommodate them. Sa mga senators po, wala ho kaming gaanong problema. Dahil ang pina-emphasize po doon is, etong pera na nanggagaling po, na binibigay sa inyo to, ay galing po to sa taxes na binabayaran po. At yun po yung lagi naming ina-emphasize sa kanila. Ang nakakalungkot lang po, pag iba na po ang nagdi-distribute, gusto nilang ipahalata na ang pera na yon ay galing sa kanilang bulsa. Ang masama po, pag nagkakaroon na ng distribution, nandun lahat yung kanilang list, ilang, lahat ng line-up nila na kandidato, na una muna silang magsasalita bago yung actual distribution. No? Ulitin ko, bihira po kami makakita o makarinig na ang sinasabi po sa mga beneficiaries, itong pera na to galing sa taxes na binabayaran nyo. Dapat pasalamatan ninyo yung mga katabi nyo at sabihin nyo, thank you for paying your taxes. Sa mga ating mga mayors, sa ating po mga governors, karamihan po sa kanila, yan po yung sinasabi na dapat huwag kayo magpasalamat sa amin. Pasalamat po kayo sa mga katabi nyo dahil binabayaran nyo ng kanilang mga taxes. At yung A K A P at yung pork barrel allows officials to control public funds with broad discretion, often without strict guidelines or oversight. Similar to P A D A, uh, P D A F and A K A P, A K A P enables government officials to decide on fund distribution even after the budget has been approved, violating the separation of powers. Like P D A F, where legislators inserted specific budget allocations for their pet projects, A K A P may also involve executive officials or lawmakers influencing fund distribution for political or personal gain. Hindi ko po sinasabi na congressman lang po. Sinasabi ko rin po rito, pati ho governors, pati ho mayors, ganyan din po nangyayari. Patronage politics. Both programs encourage a system where funds are used to benefit specific constituents. Meron pa nga ho nangyayari dyan na yung A K A P na didistribute, muntik pa hong ibigay sa media. Meron pa hong isang mayor ho na nagbigay ho sa akin ng listahan. Pati ho mga teachers nabigyan din ho. Pati mga administrators nabigyan din ho.
Inefficiency, inefficiency in public spending, instead of being allocated based on national or allocated based on national priorities, funds under both programs risk being distributed based on political considerations. To reiterate, I'm one with the national government in providing meaningful assistance to our society's vulnerable sectors. But the work to create a more inclusive, efficient, and responsive social protection system for all Filipinos goes hand in hand with transparency, accountability, and genuine, not parochial concern for Filipinos. Let us improve and do better because of our Filipino citizens deserves as much. Maraming salamat po, Madam President, Madam Chair.
Yes, maraming salamat at ah, maraming ah, sinabi si ah, Mayor Magalong na siguro kinakailangan tanungin natin. May komento ba ang ating ah, grupo dito, lalo na yung mga abogado? Andito si Justice Carpio. Talaga bang ah, may violation ito sa ating konstitusyon na sinasabi? Dahil yun nga, ah, doon sa D A P ah, ruling ng twenty thirteen, talagang nagkahalo-halo na yata yung executive at legislative na tanging pinagbabawal ng saligang batas. Justice Carpio, paliwanag ninyo sa amin, paano ba nag-ooperate yung hiwalayan ng iba't ibang sangay ng pamahalaan?
Uh, Madam, well, Madam Chair, uh, dun sa P D A F, uh, the Supreme Court struck down the provision which uh, in the G A A, uh, where uh, the member of Congress, the district representative, will recommend a project. Sabi ng Supreme Court, uh, Congress can only appropriate but cannot even recommend what project because uh, execution of the budget is already with the executive, no, executive branch. So uh, that's why dito sa AKAP, inaamin nila na they accept the, the S W D is uh, admitting that they accept recommendations from members of Congress. Well, I'm willing to concede that anybody can can recommend, no? Everybody. But if lumalabas na lahat pala na na-approve are recommended, the recommendation came from the House, eh, that's there's something wrong there already. So that's why uh, if we can have published by D S W D the names, the amount, and those who recommended, para it is full transparency, no? So that you will not be blamed also, and uh, you will not be uh, pressured by the uh, members of Congress because you will say, "Ilalabas namin ito, hindi pwede na kayo lang pagbigyan namin. We have to spread out uh, the beneficiaries, no? Uh,
Pero Justice, inamin po ni uh, Usec Sulit, hindi po ba dapat bawal ang mga politiko mag-recommend tulad ng sinabi ni Mayor Benji?
well,
Pagkat po, hiwalay nga yung executive at legislative.
yes, yeah.
Pwedeng tumanggap ng listahan ng iba't ibang tao, ng iba't ibang departamento, pero palagay ko ang politiko hindi dapat nagbibigay ng listahan, di po ba?
Yeah.
Kasi ang liwaliwanag ng ating konstitusyon eh.
Well, nakalagay yung decision sa P D A F, ang sabi ng Supreme Court, you cannot put it in the law that uh, the congressman will recommend. But as part of the general public, anybody should be able to recommend. That's my position. Uh, but they cannot put that there because pag sila ilagay mo dyan, talagang mauubos sa kanila na lang. No? So if anybody can, if uh, an ordinary person can recommend, anybody can recommend. But nagkakaroon ng tail, telltale, ano, uh, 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 telltale uh, uh, paper trail kung lahat na recommend, <laughs> lahat na na-approve na beneficiaries recommended by congressman, yun, iba na yon. Uh, e- even if it's not in the law, but in practice, yun ang ginagawa nila. So I think that's a violation also. So that's why I'm recommending, Madam Chair, that i-publish na lang nila yung list of beneficiaries, the amount, and sino yung nag-recommend.
Pati yung amount ang sinasabi ninyo.
Yes, kasi sa India, turns out that the beneficiary received less than the amount stated. Ang dami nag-complain.
That's good. Ganon din dito, maraming uh, nagsasabi nabukulan daw sila.
<laughs> Kaya nga, oh.
Naku po, ano ba yan? Eh, nagpalakasan na, nagkakanakawan pa.
Yeah, eh,
Tama ba yun?
so that's why to to protect also our friends in D S W D so they will not be charged, you should agree to full transparency.
That's the recommendation by congressmen and uh, other politicians of names. Does that not constitute post-enactment control, which is uh, prohibited?
Uh, I'd, yes, but uh, this one is uh, and the, the general public makes a recommendation at saka it's not in the law.
Din eh.
Ang
It's not in the law at saka,
at saka anybody can really recommend kasi, but they are not obliged.
opo.
And if they don't follow the recommendation of the of the congressman, only let's say twenty, twenty-five percent, I think that's fair enough na you you are taking into account the recommendations of everybody. Pero pag majority are uh, recommendees of congressmen, may problema tayo.
Si Mayor Benji, maraming ah, masasabi kasi nakikita namin yung ah, pagbibigay ng tulong. Ma-attend naman na yung mga opisyal, tama naman yun, pero hindi tayo nakikialam doon sa listahan. Kasi talagang binibigay yun na nakakaalam yung ating D S W D, yung DOLE. Baka may maidagdag, baka may kwento pa si Mayor Benji dyan.
Tama po kayo, Madam uh, Chair. Ang listahan ho dapat, nag-emanate po ta City Social Welfare dahil sila po nakakaalam talaga eh. Ngayon, nagtataka ho ako doon sa reason na it is a violation of the National Privacy Act. Only to find out. Alam niyo ma'am, kami, we are all entitled to all these uh, documents and all this information because we know for a fact that I, no, only to find out, ang totoo palang rason dyan is mabibisto lang ho kung sino ang mga pinagbibigyan. Ganun lang ho yun eh. Mabibisto lang talaga kung sino mga pinagbibigyan. Kaya tama ho, I'm completely aligned with the proposal ni Justice Garfield.
Eh, dapat mahirap. Bakit uh, tinatago kung sinong tinulungan? Yun ang tanong, di ba? Dapat baliktad eh. Buti nga nakatanggap eh. Tingnan mo, tinutulungan.
Ma'am, kasi ma'am, eh,
Kung tama yung ginagawa, ipagmamalaki mo pa.
yes ma'am. Tama ho kayo ma'am, pero mas importante sa akin ay supporter ko yung bibigyan ko. Ganun ma'am ang pananaw ng mga, yes ma'am.
Eh marami tayong nababalita ba eh? Opposite ang paano ba yon? So sa implementation, yung actual D S W D, alam namin na kayo napapag-utusan kung minsan. Paano ba yun? Ano ang uh, ano ang magagawa nung C S W D, M S W D, eh siya ay empleyada dyan sa mayor, sa gobernador, sa congressman na at uh, kung sino man. Ano naman ang gagawin ng hamak na D S W D?
Thank you po for kay Mayor Magalong. Ah, kanina nalimutan ko o hindi ko nasabi na may role din yung local social worker, uh, L S W D O, either in the city or provincial or the municipal level. Kasi sila sila rin yung ah, isa sa mga accepted documentary requirements is the certification from the social worker uh, na uh, qualified ka. So there you can, you know, uh, you can uh, exercise that role. So sa amin kasi, uh, on the part of policy and planning, tinitingnan ho namin paano magkakaroon ng magandang guidelines. Of course, there will be kinks in the implementation. Kaya nga po yun ng uh, these interagency guidelines, uh, yun sana yung hope na ma-address yung ganong kind of uh, uh, implementation issues. Pero sa guidelines po, may role po yung uh, uh, city municipal social worker in the vetting of the qualified uh, individual.
Nakalista yan, pero ano ang realidad? Ano naman gagawin nun?
Kung na-pressure ng kung sino-sinong malalakas at makapangyarihan.
Chair, uh, i- i- ulitin ko lang ha, yung lahat, kahit po kanino manggaling yung listahan, walk-in, in the end po, ang nagdi-determine kung sino yung qualified, D S W D po. So hindi po porket, I mean, uh, ito ni-refer ka ni X, ni Y.
Ako, Usec Sulit, ang dami-daming nagre-reklamong M S W D sa amin na talagang nahihirapan sila, naiipit sila.
Yeah. Ma'am, mayroon pong bago rin na provision dito. May hotline, katulad ng sinasabi na ano, may tarpaulin po kaming nilalagay. Ang ayudang natanggap ninyo ay para sa inyo lamang, walang kaltas, something like that. So lahat po yung, lahat ng payout namin,
Yung, tama, pero yung pagpipili ng beneficiary at yung halaga na ibibigay, ano naman ang laban ng M S W D?
uh, ma'am, eh, we believe, we always believe na yung part po ng profession ng social worker is to assess. So, uh, basta yung assessment ni social worker, it's an exercise of his or her professional opinion.
Eh, paano sasabihin, tatanggalin kita sa trabaho?
Um, it can be a, sa grievance mechanism po na nilagay namin.
Marami, maraming nangyayari ganyan. Pag hindi sumusunod, biglang tinatanggal.
Um, sa guidelines lang po, ma'am, uh, insofar as uh, efficient.
Yun nga, pero yung realidad, syempre may batas, tinitignan natin ang batas, tinitignan natin ang guidelines at I R R. Titignan rin natin yung realidad, yung nangyayari. Paano natin ipagtatanggol yung mga M S W D?
Ma'am, we welcome po yung ganyang kinds of uh, grievance or complaint para we can address.
Pero kahit marami ng reklamo tungkol dyan, nagmumula hindi lamang sa M S W D, marami ng reklamo, ah, mula sa mayor, barangay kapitan, congressman, senador, dami-dami ng reklamo. Kung may grievance mechanism kayo, meron na bang naisaayos? May nasagot kayo sa dinami-dami ng reklamo?
Yeah, we can submit, ma'am.
Asan yung grievance uh, mechanism ninyo?
Uh, we can submit, ma'am, the, the grievance mechanism, uh, dati-rate is through our integrated grievance redress mechanism system or through our P A C P.
Pero yung tungkol sa AKAP, sa dinami-dami ng reklamo, nabunyag sa media, na sabi dito, ah, sa Senado mismo, meron na ba kayong, ah, natugunan?
M- Ma'am, I have no personal knowledge kung ano.
Palagay ko wala pa, nagtanong ako eh.
Uh, as of last time kasi, ma'am, ang tinanong namin, mayroon bang grievance na natanggap sa AKAP? Ang initial answer sa amin is wala, sa A I C S meron.
Baliktad yata, ang dami-dami yata.
So, so that's why we, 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 we welcome those kinds of uh, grievances so that we can improve our performance.
Ang laging reklamo sa lang.
Ang laging reklamo sa AKAP kung sino-sino nabibigyan. Aminin natin. So, alam mo, maganda naman na sabihin natin perpekto yung isang batas. Kapag yung implementasyon walang kwenta, talagang uh, nahihirapan rin tayo, hindi rin tama. May papel ba ang L G U sa ating uh, paglilista at uh, pag-i-implement?
Ma'am, gaya po nung nasabi kanina, since anyone can uh, uh, refer, if it comes from an L G U, then that's their participation. The vetting is on the D S W D.
Because narinig ko rin na ang D S W D nagsasabi na pinapakialaman daw ng mga barangay uh, kapitan, pero sabi naman ng kapitan, tinatanong daw ng M S at ng C S W D kasi wala silang kaalaman, di naman sila makakaikot ng lahat ng barangay.
Mm.
Halimbawa sa Baguio, kalayo-layo ng ibang barangay sa ating Cordillera, abay, hindi mo mapupuntahan ng bawat isa sa syudad siguro. Pero dun sa mga bulubundukin, mahihirapan ng isang M S W D, ilan lang naman sila sa opisina. So, inaasahan ba ninyo na yung mga L G U makikilahok din dyan? O may papel ba dapat ang L G U?
Ang, ang position po ng department, as expressed ni Secretary, yung po mga L G Us, we treat them as partners. So, lahat po ng gustong humingi ng tulong ng D S W D, uh, pinagbibigyan po namin ayon sa aming guidelines. So, yun po yung uh, position ng D S W D.
Marami kasing nagsasabi na sinusuway ninyo yung barangay. Samantalang yun naman ang maaasahan ninyo na
Uh, not at all true, ma'am, na sinusu inaano namin, we do not, uh, you know, kung meron pong ganyang mga reklamo, uh, we can accept that. Diretso po kay Secretary Gatchalian. So, but wala pong, uh, wala po kaming numomonitor na ganyang uh, nare-receive po sa aming integrated grievance.
sa dinami-dami ng balita dyaryo, sa social media, sa dinami-dami ng reklamo, wala kayong uh, inaksyonan.
I will check, ma'am, the with the, our crisis intervention unit kung meron, and we will submit to the committee kung ano man ang na-receive, natanggap.
So yung crisis intervention ninyo, punong-puno na sa mga problema ng pamilya, hindi na nila kakayanin yun.
Sila po kasi, ma'am, ang implementing arm namin dito sa aming uh, protective service.
Mayor, may sinasabi kayo, si Mayor Benji nabanggit yung risk of corruption. Ano ang masasabi ninyo dyan? Aside from corruption, itong ayaw na ayaw nating mga dakilang Ilocano, inefficiency in public spending, linulustay ang pera ng bansa, bakit po may corruption? Yung sa vote buying po or papano po ba?
Ma'am, napaka, napakalawak ho nung ginagawa ngayon. Ibig sabihin ho, ma'am, eh, lalo ho silang gumagaling. Ano? Lalo ho silang gumagaling kasi tuwing natatakpan, Very creative sila, very innovative sila. Nagkakaroon sila <laughs> lalo ng mga paraan kung paano magkaroon ng workaround, ma'am, eh, sa mga projects. Pero matindi, ma'am, talaga rito sa, sa aside from the projects, in another source of corruption is itong, itong funds na ganito, ma'am, na nasa discretion nila. Uh, according sa ibang mga mayors, nagugulat sila na ang pinirmahan, ang pinirmahan ng mga beneficiaries, blank. Kasi sa dami, ma'am, pipirma na lang. Only to find out na ang naibigay sa kanila three thousand, mababalitaan na lang nila five thousand pala yung nilagan. Pero sa dami, ma'am, pipirma na lang. Kinuha yung three thousand, tuwa-tuwa na sila sa three thousand.
Oo nga.
Isa yun, ma'am, ang mga nakikita nila.
Pa ako, dito sa kalagitnaan ng lungsod, eh, kukunin daw yung isang bahagi, tapos yung kalakihan, eh, pipilitin na bumili ng bigas sa kanila. So talagang konting-konti, kakarampot na lamang ang nauuwi ng pobreng beneficiary. Kaya uh, eto nga, nagtataka ako kay Usec Sulit, wala raw reklamo kahit isa.
Mad-, Ma-, Madam Chair, in fairness to D S W, probably, ma'am, ma'am, ako personally, ano, probably D S W D has one of the most efficient and most, uh, kwan, ma'am, uh, talagang conscientious na mga, mga workers sa field, especially sa field. In fact, ma'am, meron ako mga reklamo sa kanila na inaksyonan kagad. For example, why is it na ang nabigyan ng form for A K A P are media people? Uh, inaksyon naman kagad naman nung, uh, D S W. Siguro hindi na lang umabot sa central office.
Tama nga.
Pero sila rin mismo ang nagsasabi sa akin kung ano nangyayari, ma'am, na kuminsan hindi na lang sila umimik, tumatahimik na lang sila dahil baka malasin sila o kaya, uh, mapagalitan yung kanilang mga boss, kaya hindi na lang sila umiimik.
Kaya nga nakakatakot nga, naawa nga ako dyan eh. At uh, si Justice Carpio may idadagdag yata sa atin.
Yeah, Madam Chair, may I ask if uh, it's acceptable to the D S W D to publish the list of beneficiaries, the amounts, and the those who recommended?
Ay oo nga, nakalimutan natin. Sagutin pala ninyo yung suggestion ni Justice Carpio.
Chair and Justice, um, we see the value uh, in putting that, but uh, we will revert to, to the committee and inform our principals uh, on this. But uh, we've heard uh, very much the reason why that is being requested and recommended.
May karagdagan akong request sana before distribution para magkaliwanagan.
Um, Ma'am, madali lang siya sa papel. Sa implementation, it's really difficult.
Eh, kaya tinatanong ko, kaya nandito si Mayor, ako nanggaling rin ako sa L G U.
So,
Kaya kabisado ko nang kung minsan yung utos galing sa Manila, ibang-iba ang nangyayari sa field. Awang-awa kasi ako sa mga D S W D, minsan naka-backpack lang, milyon-milyon ang dala, nakiki, nakikisakay lang, nakikiangkas lang sa motor, wala nang sasakyan eh. Kinakabahan ako sa mga bata eh.
Mga casual pa sila, job order lang yung mga yan. Mamaya, mapinsala sa daan kung sino kumuha ng pera. Eh, talaga nakakakaba. Alam ko, ino-improve na yung sistema ng D S W D. Ang sinasabi ko lamang, ang layo-layo ng nakasaad sa guidelines na may problema na, eh, pag nakita mo pa yung implementasyon, mas lalong malabo.
Uh, we'll, we will consider that, uh, Madam Chair.
O, okay kayo, ha? Ire-recommend ninyo yung listahan ni Justice.
Uh, we will we will revert to, to our principles, Your Honor. And uh, mm, uh, kanina po nasabi rin ng COMELEC, uh, we will u- also issue guidelines uh, for D S W D as regards implementation of uh, financial assistance during the prohibited period uh, of the uh, election. So, hi- maaring hindi po siya nakalagay dito because AKAP is, you know, year-round. It's not only during uh, election period, but uh, definitely we are very responsible in complying with uh, the COMELEC uh, law, rules and regulations. Thank you, Chair.
Thank you, uh, Mayor. May sinasabi kayo dati na seven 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 dahil uh, corruption ang pinag-uusapan natin na inaakit ang uh, iba sa seven million na A I C S or AKAP, AKAP yata. seven million ba yon at M A I P at Tupad?
Totoo yan, ma'am. Ang, ma'am, I came from C I D G.
Hindi ba malaki? Hindi ba mas malaki na ngayon?
Ma'am, ah,
Palibasa eleksyon na.
ma'am, sa, sa host, pag ikaw, ma'am, ang nag-host ng sortie, you get thirty, thirty, thirty. That's thirty million.
So yung seven seven seven, nasa thirty, thirty, thirty na.
Or, no, ma'am, yung seven seven seven, yung mga sumali sa sortie. Pero, ma'am, yung uh, thirty, thirty, thirty is the host nung sortie, nung provincial sortie.
thirty million ng AKAP, thirty million ng Tupad, thirty million ng M A I P.
Yes, ma'am, thirty million. Yes, ma'am, opo. You can, uh, in, pwede, ma'am, may choice ka, AKAP or A I C S, thirty, thirty, thirty. And this information actually, ma'am, are coming from very reliable sources.
Po?
Na actually, ma'am, namomroblema pa.
Eh, naririnig ko nga nagmamalaki yung iba.
Yes, ma'am, opo. Kaya ho maraming nag-host eh. Gusto mag-host. <laughs> Kasi nga, ang laki nun sa kanila. Pero yung seven seven seven, dahil marami na, ma'am, sumasama, nilimit na lang. Maski na nakarami ka na ng sortie, but ang maximum na lang natatanggapin mo is uh, four, four sorties. So that's four times twenty-one. That's still eighty-four million per uh, lawmaker na sumama, ma'am, doon sa sortie.
Opo, ano ba magagawa dyan?
Hindi ko rin, ma'am, alam kung paano yung gagawin. <laughs> Pati, ma'am, kami rito eh. Alam mo, ma'am, I was just talking to one uh, businessman this morning. At, uh, you know, he's a very famous na businessman at he's paying about seven to eight billion a year. Nagugulat siya, nalulungkot siya na ganun na lang ba kadali i-disburse ang pondo. Na lang, yung ibinabayad ko palang tax eh, sandali lang pala nilang gastusin.
At habang linulustay ang mga perang yan, mga thirty, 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 seven, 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 wala pa rin tayong flood control, pinabayaan ang edukasyon, at zero pa rin ang PhilHealth, wala pa rin public transport, nakaltasan ng todo-todo. Ay nako talaga naman, napak